Hi guys! Andito ako ngayon sa Makati at lalabas ako ngayon para mag-grocery. Tara, samahan niyo ako. Tiga Pangasinan ako, pero andito ako ngayon para magbakasyon. Kung napanood niyo yung video ko nung nakaraan, lilipad sana ako papuntang Vietnam. Kaso, na-offload ako. Pangarap ko talaga yon. Kaso, maybe it's not yet time. Anyways, we are on our way to Landmark at medyo mahaba-habang lakad to. Walking distance naman talaga siya. Kaso, yun lang, tamad ako. Kaya habang naglalakad ako, kukwentuhan ko muna kayo. Papadalas akong mag-Tagalog video kasi in progress pa yung next video ko sa channel. Nagkaroon kasi ng changes, pero tuloy lang at gagawa pa rin ako. Yun lang, kailangan mag-brainstorm, mahirap din kasing i-execute mga ideas ko. Minsan, ang ambitious nga nila sa puntong hindi ko na rin maintindihan. Charot! Maybe in the future we can execute them. But for now, mga simpleng video na ganito muna tayo para mas makilala niyo pa ako. By the way, alam niyo pala, habang nagvi-video ako, pinagtitinginan ako ng mga tao. Hawak ko kasi gimbal ko, dikit yung phone. Iba rin talaga pag artista. Charot! Anyways, nakarating na nga tayo sa supermarket at unti lang naman bibilhin ko. Mga basic needs lang naman na madaling kainin kapag tamad akong lumabas ng condo, tulad ng bigas. At habang nandito ako, napansin ng mga kuya na nagvi-video ako. Siguro gusto rin nilang sumikat kaya si kuyang isa napasayaw pa. Katapos nun, pumunta ako ng canned goods section para kumuha ng five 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 afritada. Ito kasi yung favorite ko ever since bata pa ako. Madalas kong bilhin to sa tindahan at lagi kong hinahanap to. Hindi pala yan sponsored pero in the future, siguro kukunin nila ako para palitan si Daniel Padilla. Charot! Bumili rin ako ng sardinas. Lately kasi namimiss ko ang Pangasinan. Wow, akala mo naman nakaalis ng bansa. Bumili rin pala ako ng itlog kasi bakit hindi? Eto nga pala ako nagpapakyut sa camera, kaso may nakatingin kaya nahiya ako. Tapos eto na nga, pumunta ako sa chichiria section para bumili ng sour cream tortillas. Favorite ng kuya ko kasi to kaya naisipan ko siyang bilhan. Ang bait ko naman kapatid. Charot, pera niya kasi to. Bukod pala doon, bumili din ako ng biskwit para sa aming dalawa yan. Di na pala ako bumili ng chichiria ko kasi di ako kumakain ng junk food. Bumili din pala ako ng pang-inom tulad ng Vitamilk, Bear Brand na gatas at gatas na choco. Guys, itry nyo yung gatas na choco ng Bear Brand. Lasang Chuckie, masarap. Iyan pala yung mga napamili ko. Katapos nun, nagbayad na ako sa counter at mukhang napamahal tayo. Isang libo lang dala ko at buti na lang kinaya. Ang mahal na ng mga bilihin.
Katapos nun, nag-early dinner na ako sa K F C. Favorite ko tong alaking rice bowl nila at inaraw-araw ko na simula nung pagpunta ko rito. Ang sarap kasi. Unti lang favorite kong pagkain pero ang mahalaga alam na alam ko yung gusto ko. Kaya pag nagustuhan kita, alam mo na. Charot! Yun lang guys for today's video. Nag-enjoy ako at sana nag-enjoy kayo. Bye-bye!